Ay, si Kuya. Kaya, ito yung unang sahod ko kay YouTube. Kaya share the blessing tayo. Ito, pansit. Galing kay Ambers to. Ambers. Kumain ka dyan, Kuya, ha? Tapos, ano natin ang puto. Ayan. Ayan, puto. Ayan.
Ayan.
Ay, nalagyan pa ako ng cake. <laughs> Ito, ayan. Kaya, ayan. Okay. Okay. Ayan. Kain ka dyan. Kaya, kain ka. Hindi, okay.
Nagpunta kami sa Goldilocks Kalentong Mandaluyong upang bumili ng chocolate cherry torte at para sa handa namin upang makakain ang mga kapitbahay namin, at umorder na rin kami sa Ambers at ito na, idineliver na ng rider at amin nang ihahanda sa lamesa.
Hindi siksik yung Shanghai niya. Chicken. Okay na yan, di ba?
Oo. Oo, di ba?
<laughs> Wala akong kahirap-hirap magluto.
Wala akong kahirap-hirap.
Okay. Iakyat mo kaya muna to, be.
Wala na kaming kahirap-hirap magluto. Hindi na kami mag-aaksaya ng gas. At ito talaga ang
Kana dito.
Okay.
pinakamabilis na proseso upang kami ay makapag-prepare ng maaga at makapagbigay sa kapitbahay o may share namin yung kaunting na nakamit
Wait lang, ayusin natin.
Tapos na.
namin kay YouTube para naman may blessings pa na dumating para sa amin.
Lahat pang titikman mo.
At ayun, at abangan
Yan.
Eh, ang bango.
nyo po yung mga bibigyan po namin dito.
Ayun po, at andito nga yung ating blessing na natanggap. Ito pong biyaya na natanggap po dito. At ako po ay talagang nagpapasalamat sa lahat ng mga subscriber ni Kuya Roy Triple R TV dahil yung aking unang sahod ay natanggap ko na. At eto, nagpabili ako ng makakain po ng aking pamilya. At talagang ako po ay sobrang sobra talaga. Halos ako ay hindi ako makapaniwala sa suporta na ibinibigay po ninyo sa lahat ng mga subscriber ni Kuya Roy. At sana po huwag po kayong magsasawa sa lahat ng mga ginagawa kong vlog na Ina-upload ko kay YouTube at lagi niyo pong suportahan yon. So guys, meron ako dito yung ito nga na gusto kong pagsalu-saluhan po ng aking pamilya at syempre meron din akong bisita rito. Meron din akong bisita rito na si Kylie. Kylie, halika Kylie.
Riley, hindi Kylie.
Ay, <laughs> sino?
Riley.
Ito si Riley.
<laughs>
Ito si Riley.
Ay, Riley.
Siya yung aking bisita na kakain dito. Kasi <laughs> wala naman po kaming ibang bisita at hindi pa sila dumarating.
Kylie.
So, anong grade ka na, Kylie? Anong grade? Ay, kinder? Kinder pa lang siya. Kinder pa lang siya.
Parang ako.
Kaya kinder pa lang siya. Para yung aking anak din. So, ito, yung nagbibideo, yan ang aking anak si Joyce Ann. Ito. At ito po yung aking anak na si Joyce Ann. Oh, kaway ka, Joyce Ann. Kaway ka sa kanila. Yan, si Joyce Ann. Tapos ito po si Riley, yung kanyang kaibigan na <laughs> na kinder.
Riley. Hindi Riley ka.
Sila po, siya po yung aming bisita rito na makakatikim po ng aming blueberry cake at sa matitikman niya yung eto, meron tayong pansit bihon na napakainit na napaka yummy.
Blueberry cake. Sarap. My spaghetti, hot sauce.
Yummy to. Ito ay galing, saan galing to? Galing, asan natin in order to? Ambers. Ambers po. Galing pang Taytay. Yan si Kuya, yung rider. Tapos meron din tayong spaghetti.
My spaghetti, hot sauce, with ate, tomatoes,
Uy, may spaghetti sauce. May cheese. Ayan ah. Kita niya guys, oh. Di ba?
may palabok, what itlog,
Tapos meron din tayong, ito nga, inulit-ulit natin na, oh, puto with cheese.
leche flan.
Wow, yummy. Oh, di ba? Tapos, ano yan? Oh, sumabit.
<laughs>
<laughs> Sumabit.
Chicken.
Tapos, meron din tayong, ang tawag dito? Shanghai.
Apa.
Dito kayo, dito kayo, dito kayo, para makita nila. Yan.
Ah, sakit ah.
Tapos, meron tayo, ang tawag dito?
Chicken!
Chicken. Ang tawag, chicken.
Oy, oy!
Ayan. Oh, tapos ito, ang huli, palabok.
Palabok! My favorite.
Ayun, my favorite palabok. So, anong masasabi ninyo sa ano, magti-thank you kayo, thank you kayo.
Uy!
Sabi niyo, thank you sa lahat ng mga subscriber ni Kuya Roy Triple R TV. Sabi mo.
Thank you. Thank you.
Sabay-sabay, thank you.
Thank you.
Thank you sa lahat ng mga subscriber
Thank you sa lahat mga subscriber ni Triple R TV.
ni Kuya Roy Triple R TV.
Triple R. Triple R Triple R TV.
O, ganun, ganun, ganun. TV. So guys, simula na. Kainan na.
Uy!
Ay, huwag mo kawayan, huwag mo kawayan, huwag mo kawayan, huwag mo kawayan. Matatakot ka.
Gamitin mo na yan?
Mami! Dapat chopstick sa akin eh.
Bigyan mo sila ng chicken. Chicken, bigyan mo sila.
Dami mong hinahanap. Tignan mo rito chopstick.
Puto.
Saan mo nilagay yung tinidor na binigay ko?
Ganyan, ganyan.
Ah, doble pala siya. Bigyan mo sila ng chicken. Ah, yan na lang. Shanghai na lang.
Ay.
Ngayon na.
<laughs>
Bigyan mo sila.
Oh, dada.
Mga bata.
Dadot. Dadot.
Tapos ito, iipot na ni Joyce na mamaya.
Dadot. Dada.
<laughs>
Ma. Dadot.
Pansit ako.
Ah!
Eh, ba't nalagyan ng ano,
Ay, pinakaganon mo. Mamaya mo na yung sa'yo. Hindi ako mapapagod. Pwede na kung kanya. O, subukan mo nga. Kung kaya mo.
Sarap ng pansit.
Mahirap mong eh ganon. Ba't di mo ko kinakain?
Oh, kaway.
<laughs> Nahihirapan si Riley magkutsara. Joke lang. <laughs> Umabot ka ng 5 hours ah.
Ayan na, iniipan na ni Joyce Ann. Si Joyce Ann na ang iihip, hindi na ako ang iihip. At ang aming mga bisita, si Kylie at si...
Kapapasok lang ng papa mo ngayong hapon. Ano oras pasok?
Ano pangalan niya, anak?
Riley!
Ano pangalan mo?
Sino po?
Si Tina.
Atina!
Atina. Ah, si Tina, tapos si Priley.
Tina.
Yan.
Riley. Ano gusto mo ba? Spaghetti ba?
Ayan, ang aming unang sahod kay YouTube
Daddy, blow na.
Pansit, spaghetti.
channel.
Pagsamahin natin.
Blow na.
1, 2, 3. Blow. Ayun.
Ba't mo hindi pa ninahipan ko?
<laughs> Ayan. Ang aming bisita, si Priley. Si Tina. Bigyan mo si Tina. Si Tina, bigyan mo rin.
Atina, bigyan mo si anak si Atina.
Yan. Yan.
Uy, wag. Ba't mo kinain?
<laughs>
Huwag mo nang kainin.
<laughs>
Uy, Rainy!
Upo ka muna, be. Upo ka muna dyan, be.
Hindi na nagpaunlak ng video yung mga kapitbahay ko na nabigyan ng blessing natin ng makakain dahil nahihiya sila. Ang na-video ko na lang dito yung matanda na laging nakatambay dyan sa labas ng aming bahay na hirap na rin makakain ng sapat na pagkain kaya pinakain ko. Tapos yung mga bata, yung kaibigan ng anak ko, at yung iba naman po ay ayaw talaga magpa-video kaya hindi ko na po pinilit para i-video pa sila dahil nahihiya sila. Ang importante dito ay maubos lang yung pagkain na blessing sa ating Panginoon na ibinigay sa unang sahod at sa tulong na rin ng mga subscriber na nagtiwala at kayo rin po ang nagbigay nito at kayo na rin po ang nakatulong para makakain po ang mga kapitbahay po namin. Ayun po, at sa muli po ay nagpapasalamat si Kuya Roy Triple R TV sa inyo.
Ay, si Kuya. Kaya, ito yung unang sahod ko kay YouTube. Kaya share the blessing tayo. Ito, pansit. Galing kay Ambers to. Ambers. Kumain ka dyan, Kuya, ha? Tapos, ano natin ang puto. Ayan.
Dalawa.
Ayan, puto. Ayan.
Yan.
Ay, nalagyan pa ako ng cake. <laughs> Ito, ayan. Kaya, ayan. Okay. Okay. Ayan. Kain ka dyan. Kaya, kain ka. Hindi, okay.